Hello sa inyong lahat. So, ito yung pagpapatuloy ng usapan natin kanina. So, nabanggit ko na yung mga administrative job, mga office job, um, medyo mahirap makakuha ng direct na na trabaho galing sa Pinas o galing sa ibang bansa pag gano'n ang papasukan. Kasi mostly yun yung mga tinatrabaho ng mga local dito. Uh, kinukuha nilang kalimitan dito is yung mga skilled worker. Like, uh, kagaya ko sa ano ko sa builder trades, sa trades ako. Um, pero ang mga in demand dito mga sa carpentry, um, sa construction site, um, construction site, tapos pag naman sa iba yung teacher, nurses, I T, ganyan. Pero ang pinaka karamihan dito, lalo na yung mga galing sa Middle East, yan yung mga sa trades talaga. Aircon technician, uh, pipe fitter, mga ganon, tiler, yung nagagawa sa mga daan, yung mga ganon klase ng trabaho. Kasi kalimitan yun yung mga ayaw gawin ng mga taga rito, nahihirapan sila, o kaya wala talaga sila na skill na ganon. And syempre, alam mo naman pag Pilipino, kilala tayo na talagang magaling at masipag gumawa. So, as, uh, per experience dito, sinas-, sinasabi talaga ng mga, ng mga boss dito na Pilipino, uh, as compare sa mga ibang ano at saka sa local is dalawa yung katumbas na tao. So, ibig sabihin, ganun ka believe yung mga, mga boss dito, mga employer dito sa gawa ng Pilipino. Pero syempre, hindi mo rin malalahat kasi yung iba medyo hindi rin maano. Pero kalimitan dito talaga maganda lagi yung feedback ng mga employer pagdating sa, sa trabaho ng Pilipino. So yun, siguro kung may plan kayo na mag-apply din dito or sa ibang bansa like Australia, Canada, Europe country na tumatanggap din ng mga skilled workers, siyempre iba lang yung terminologies nila, eh sa tingin ko okay yun.